Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo labing-apat, versikulo isa hanggang anim. Isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseyo upang bantayan ang kanyang kilos. At sa tagpong iyon ay may lalaking lumapit kay Jesus at ito ay may sakit. Siya ay minamanas. Kaya tinanong ni Jesus ang mga Pariseyo at mga dalubhasa sa kautusan, naaayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi? Ngunit tahimik lamang sila, sapagkat nais nilang humanap ng katibayan sa mga maling ginagawa ng ating Panginoon. Ngunit sinabi ni Jesus, ang inyong anak o ang inyong baka, kung mahulog sa balon, hindi ba ninyo iaahon ito sa araw ng pamahinga, pamamahinga agad-agad? At hindi sila makaimik. Kaya't hinawakan ni Jesus ang may sakit, pinagaling at saka pinauwi. Ang manas ay sintomas ng mas malalim na sakit. Isang sakit, problema na nasa loob ng katawan ng tao. At ang sakit na ito ay lumilikha ng napakaraming tubig sa katawan. At ang tubig ay hindi kadalasan mailabas. Sa madaling salita, parang ang tao ay buhay, ngunit siya ay nalulunod. Sobra-sobra ang tubig sa kanyang katawan. Ang tubig sa banal na kasulatan, sa lumang tipan, ay larawan din ng kamatayan. Alam natin na ginunaw ang mundo noong panahon ni Noah sa pamamagitan ng tubig. Alam din natin na ang tubig noong panahon ng Exodus ay larawan ng kamatayan sapagkat takot na takot ang mga Israelita. Hinahabol sila ng Paraon, ng mga kawal at mga hukbo. Sa harapan nila ay tubig at alam nilang sila ay papasok sa kamatayan.
At marami pang pagkakataon sa kasulatan na ang tubig ay nakakatakot. Dito nga, nakaranas ng daluyong at bagyo ang mga alagad at akala nilang sila ay mamamatay na. At maging sa ating panahon, ngayon, ang sobra-sobrang tubig, ang labis na tubig ay nagdudulot ng mga pagbaha, kung saan winawasak ang kahuba-, kabuhayan ng mga tao, may mga taong nalulunod at namamatay. Babalikan natin ang ebanghelyong ito, ang taong minamanas ay buhay pa, ngunit nararanasan na ang kamatayan. Siya ay nalulunod. Kaya nga, bagamat araw ng pamamahinga, hindi siya makapagpahinga. Ngunit kakaiba ang Sabat na ito. Nung nakita niya si Jesus at siya ay lumapit kay Jesus dahil nakatagpo niya ang magpapagaling sa kanya. Si Jesus na naglakad sa ibabaw ng tubig ay may kapangyarihang alisin ang tubig na lumulunod sa taong ito. Isang napakagandang mabuting balita na tumutulong sa atin ngayon. Maaring wala tayong pisikal na sakit, hindi tayo maaari minamanas. Ngunit alam natin na napakaraming tubig na dumarating sa ating buhay na unti-unti tayong nilulunod. Kinakapos na ang ating paghinga. Pagod na tayong lumangoy. Wala na tayong lakas. Hindi natin alam kung paano tayo aabot sa kabilang pampang. Ngunit sa araw na ito, kinakatagpo tayo ng Panginoon. Tayo ay kanyang kinakausap. Tayo ay kanyang binibigyan ng konsolasyon. Tayo ay kanyang hinahawakan. Tayo ay kanyang pinapagaling. Ang kapangyarihan ng mga kamay ng Panginoon ay may lakas upang tayo ay hugutin sa mga tubig na lumulunod sa atin. Sinabi rito, gumaling ang tao at umuwi na siya. At maaari na tayong umuwi sa ating tahanan. At sino ba ang ating tahanan? Ang tahanan natin ay ang ugnayan natin sa Panginoon. Magpasalamat tayo sa Diyos. Sa araw na ito ay araw muli na nais tayong bigyan ng totoong kapahingahan ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.